Uh, for today's video guys, uh, ah, ngayon may bisita kami, ang anak ng alaga ko matanda, babae. So ayan ang dala niya guys, ito, dahon-dahon. Tapos mahilig siya magdala ng mga dahon ganito guys. Ayan ah. Mm, hindi to spinach ha, iba yung spinach, parang ginger sa Arabic yun, spinach. Ito po, dalawang klase po yan, pareho-pareho lang siya. Then parang may isa pa yung parang bulaklak sa atin, yellow ang bulak niya, mga maliliit. Yun din kasama din yun. So makain po ito, makain pala yun, yung, yung bulaklak sa atin na parang parang mani-mani. Or uh, yellow, yellow ang bulaklak niya, yun makain yun. Parang mani-mani yung dahon niya, yun makain din po yun. Ito ang ito ang binil, dinala ng babae dahil po ito parang ano po yan guys, parang uh, alagbati ba. So madali lang to siya lutuin, mga ten minutes lang maluto na agad ito. Ito yung at magandang benefits po nito guys, uh, pang ano daw siya, uh, cancer sa buto. Pangpatibay sa buto ito. Ito parang ano, ayan siya guys. Ah. Actually ma mabango to siya guys. Hindi siya hindi siya ha, hindi yan, hindi ito panghalo sa ano ha. Hindi to siya panghalo sa yung sa sambusa, hindi. Ibang klase po ito guys. Ayan po guys. Ayan po, at ito po ang aking ma-flex for today's video. Ayan po. So habang nag so ngayon guys, mag-slice po tayo. I-slice ko po yan siya dito. Ayan na guys, at dito lang po guys. Ayan. Ito po ang aking matrabaho ngayon. So sobrang matrabaho po to guys, ganito. Kasi kukunin mo yung mga dilaw, yung dilaw-dilaw yan, mga yellow-yellow, kukunin mo yan. Yan i-slice. So matrabaho po itong pagkain na ito sa aking alaga. At maraming benefits po ito. Ah, pampatibay daw sa buto. Tingnan mo naman yung alaga ko, one hundred na po ang edad niyan ay uh, makalakad pa siya. Ayan. Ito. Ito guys, ah, yan. Actually, dati ay hindi ako kumain ito. Ngayon kumain ako nito. Ang ilagay ko to, ah, parang mag, maglata tayo ng pagkain sa ano, ah, tub. Lagyan mo ng maraming tubig, then tama-tama lang yung tubig niya. Then lagyan mo ng asin lang. Yun lang po ang timpla.